Hello everyone.
Hello. Magandang hapon ate.
Hi, hi, hi kuya. Magandang hapon din po.
Ano bang pangalan ng resort niyo? Again?
ROCKFORT Lake Resort po.
Hmm. Ano bang meron dito sa ano sa resort ninyo?
Pinakauna kong interview sa pinuntahan naming resort sa Taal, Batangas.
Doon muna po tayo sa pagkain.
Hmm.
Ang pagkain po namin is ang, ang dinadayo po ng marami ay lomi. Lomi po talaga.
Hmm, dumi talaga.
Yes po, loming Batangas.
Ah. <laughs>
<laughs> Tapos, ano po, ang rides po namin, dito sa boat ride po.
Take two.
Hello po, welcome po sa ROCKFORT Lake Resort.
Iyan.
Ayan.
Okay. Anong ah, anong mai anong mai ano natin sa mga kaibigan natin na para pumunta dito sa inyong resort?
Mga kapilipin, medyo nahirapan ako mag-interview kay ate. First time kasi, unang-una.
Ganyan na mag-rides dito sa bangka papuntang Taal. Yan.
Okay po. Um, dito po sa amin, ang ino-offer po is sa front po, as in sa harap po ng Taal ay three K.
Mm.
Per, per six person po yun. Um, bukod pa po yung environmental fee na tinatawag. Yun po yung sa ticket na one hundred for each po. Then yung around po, sa
Ano yun? Doon yun. Saan mapupunta yung ticket po natin?
sa mismo pong ano, tao na sasakay dun sa.
Ah, okay.
Yes po, parang pinaka-entrance po nila.
Yan, tinatanong natin si ate kung pwede pa bumaba doon sa Taal o hindi, o bawal ba. So bawal talaga ang bumaba.
Okay.
Yes po.
Okay.
<laughs> Then, meron pong, meron po kaming around na ino-offer, five K naman po yun.
Okay.
Ganon din po, six person din po. two hours po yun. Then, makikita niyo po talaga yung buong, buong hugis ng Taal. Yung pagsabog po ng Taal. Makikita niyo po. Then, ma-, ano po, um, pinagbabawal po sa ngayon na magland sa Taal. Bale, ano po, two meter, two kilometer away po yun.
Sige ate. So, patuloy mo lang. So ano pa yung may dadag mong para ah, para maengganyo yung ating mga kababayan natin sa pumunta rito sa Taal para mag-ride, ah, yung, yung abot kamay lang. Ayan mga kapilipi. Kaya kung gusto nyo, nais kayong pumunta sa Taal, mayroon tayong bangka. Ah, abot kamay lang naman siguro yan. Ah, makabag na lang mga kaibigan natin.
Ayan, six to five person. So, siguro, ikot. Ayan, ikot sa buong, ano, sa buong isla. Isla na yan, para makarating kayo sa Bulkan Taal na yan. Ito si ate nagrito. Uh, pag si ate, pag marito nyo, meron na silang nitong pagkain. Meron silang lumi. Uh, meron silang tawilis dito. Nagpunta kami tawilis dito. <laughs> Ayan, bulalo, meron na rito.
<laughs>
Ayan, mga kapilipi. Ah, uh, meron silang ditong mga bahay kubo. Tapos may video okay. Ayan. Hindi kayo mag-video okay rito. Ah, uh, piliin nyo ng hawak kamay. Ayan, sige ate.
Hawak kamay.
Salamat ka na ate. Sana ano, ah, uh, mismo na, uh, ano ka lang, uh, kamo na interview ka ni Pilipi Vlogger T V.
Okay po. Thank you po, Kapilipi Vlogger.
Ayan, okay. Sana ano, sana matulungan nyo.
Sana po matulungan nyo. Panoorin nyo po yung mga vlog niya.
Ayan, okay. <laughs>
Thank you.
Thank you ate, thank you.
Ayan mga kapilipi, ito po ang kanilang mga bahay kubo. Ayan, ang gaganda po ng kanilang bahay kubo. Ayan po ang kanilang bilyaran. Ayan, na may mga naglalaro po dyan bilyar. Meron pong video okay. Ayan, ayan po yung uh, Taal. Nakikita natin ang Taal na yan. Ayan. Maganda po dito mga kapilipi. Uh, meron silang uh, pagkain dito, lumi. Luming Batangas. Ayan mga kapilipi. Ayan si ate oh. Hello. Mga kapilipi, kita niyo po yung bangka na parating. Galing po yun doon sa Taal Volcano. Sila po ay umikot. Yan. Ang sakay niyan is dalawa. Umikot sila ng two hours. Yan, umikot lang sila picture. Ayan, no, para makita lang nila yung uh, paligid ng Bulkang Taal mga kapilipi. So yan mga kapilipi, kung meron kayong extra money, pagpunta kayo dyan sa resort ng ng ROCKFORT Lake Resort. Yan, may mga bangka po sila dito para marentahan ninyo. Iikot lang, bawal po yung baba kasi pinagpabawal. Yan, picture lang. Pwede kayong picture, video, maikot nyo yung buong Taal na yan. Makikita nyo yung kung paano sumabog, kung paano magkalat ang uh, buhangin dyan sa <laughs> Taal na yan. Ayan mga kapilipi. Tingnan nyo yung paligid ng kanilang resort. Ayan po yan. Mayroon pong bilyaran. Yan, naglalaro sila ng bilyard. Meron pong uh, video okay dyan mga kapilipi. Habang nagpapahinga kayo mga kapilipi. May mga customer po sila mga kapilipi habang naghihintay kami. Ano, marami ako napansin mga foreigner. Tsaka mayroon pong Chinese mga kapilipi. Yan, meron mga silang, ganun yung mga kanilang mga customer dito. Ah, ang ginagawa, nag-picture daw sila. Pwede naman.
Pa po yung aming tawilis.
Ayan, mayroon kami tawilis mamaya. Ayan. Ang mga Pilipi, baka po yan. May tawilis kami, hinintay namin tawilis namin. Wait lang ha. Kuya, wala bang warranty yung tawa, tawilis nyo?
<laughs> Salamat kuya. Yan na po, yan. Kumpleto na yung aming uh, ulam. Yan, dito lang po yan sa Taal. Yan, mga kapilipi. Tawilis. Yung pagkain namin, mga kapilipi. Hmm. Yan, mga kapilipi. Nandito na po yung uh, Tawilis with Taal. Taal Volcano. Ayan, Taal Volcano. <laughs> Bulalo. <laughs> Tapon. Tinapay. Tapon.
Mm.
Hmm, natapon. Mm. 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 Ah, tawilis.
Ano talaga lang ko?
Mm. Sampal na matawilis. Malaki. Malaki na siya. eleven o'clock na.
Wala palang kasamang kanin ko.
Yeah.